Magandang araw po sa inyo mga ka-skippers. Ito po si Skipper T V na muli ay bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Ngayon po ay araw ng linggo dito sa Malabon Pet Market. At syempre po, nakafocus dito yung ating paboritong tambayan, uh, Andy Lugaw, Lugaw Llamado. Ayan po. At masarap po dito yung lugaw. May partner siya na panga ng baboy. So mamaya po papakita ko sa inyo. Titikman natin uli yung aming binabalik-balikan dito. Ano po? Papakita ko sa inyo. Mura lang po yun. Andy Lugaw po yun. At in- niluluto pa po, hindi pa po tapos lutuin lugaw. So subaybayan niyo po, samahan niyo ako dito ngayon sa araw na to ng linggo dito po sa Malabon Pet Market. Salamat po. So ayan na po yung pinakahihintay nating panga ng baboy. Kasalukuyan na pong inuupakan. Nalingat lang po ako ng konti. <laughs> Kinakanana. Titikman po uli natin ngayon kung uh, consistent pa rin siyempre. Pero I believe yun pa rin ang lasa na binabalik-balikan po namin. Uy, paabot naman dito. Titikman natin yan. Lapit mo dito. Bring it here. No, that one. Yung ano, yung panganak. Yan, thank you. Oh, sarap niyan. Tikman natin. Pengi tayo niyan, pengi. Thank you, thank you. Ayan, oh, kita yung gaano kalaki, oh. Tapos masarap po ito kombinasyon sa lugaw. Ayan, oh, katulad ng ginagawa nila. Only lugaw dito, di ba? Only lugaw pa po dito. Imagine nyo. So once umorder kayo, hanggat trip nyo kumain ng lugaw, magpakasawa po tayo. Ayan po ang sistema rito. Magkano tong panga? Malalaman natin mamaya. Tikman natin. Takam na takam na po ako dito. Kanina ko pa ito gustong matikman. Umiikot sa sarap at malambot. Tingnan natin ha. Titikman ko na po itong panga. Tingnan natin. Hmm, sarap. Lasa. Grabe.
May mata yan.
Sarap. Hipa natin konti.
Hmm. Kaya po. Naman tama-tama lang yung alat. Tsaka yung timpla. Lasang-lasa niyo yung ano, yung tenderness ng karne. Parang gusto ko umorder din ng lugaw. Hindi kaya kukuha ko ng rice, fried rice. Titikman ko, kukuha ko ng fried rice sa kabilang tindahan. Dahil lang po ah. Ayan po, uh, nakakuha na ako, nakabili na ako ng fried rice sa kabilang uh, tindahan. At uh, ito ang uulamin ko. Tikman natin. Titikman po natin to kung gaano ka sarap ang kombinasyon nito. Pero sigurado po ito, napaka lasa. Ina-invite ko po kayo, tikman nyo po dito, try nyo po dito sa Malabon. Dito lang po ito sa may Hulong Duhat. Malapit po sa Jollibee. Papakita ko po sa inyo mamaya yung daan. Basta wag ko lang makalimutan. Baka makarried away ako, sarap kasi na ito eh. Tikman natin. Ang hirap naman, hindi ko pa makuha. Mali lang po ah. Yan. <laughs> If there's a will, there's a way. Ang sarap din po ng sinangag. Mm. Sarap. Matalsik pa oh. So, sobrang sarap, napupunta na po sa bubungan yung video natin. Wala kasi ako dalang cellphone holder, nakalimutan ko, pambihira. Pero mahalaga po rito na talagang totoong napakasarap po. Sa murang halaga, sulit ang busog nyo na. Practical po. Hindi nyo kailangan gumastos ng napakalaki. Pag nandito po kayo sa lugar na to, masarap po luto. Sa totoo lang. Tsaka napakalambot po ng laman. Kaya lang, siyempre, panga po ito, medyo matalas yung mga buto niya. Medyo ingat lang po, huwag basta subo na subo. At baka matinik kayo yung bibig nyo. Delikado. <laughs> Pero masarap po talaga siya. Ano? Masarap nga kamayin eh. Pero siyempre, hindi natin magawa.
Eto, mata. Kung kumakain po kayo ng mata ng baka, ayan, oh. Sarap po nito, lambot niya, no? Ayan, oh. Nako, jackpot! Yahoo!
Gusto mo? Man?
Sa'yo, ma.
Ito yung laman.
Galing, oh. Napaka, alam niyo yun? Lasa po nito. Grabe. Ayan, hinihimay ng asawa ko para sa akin, no? Talaga naman po. Wow! Excited na ako. Napaka, alam niyo yun? Ito, ito yung mata. Ayan siya, oh.
Adik ko.
Paano kakainin to?
Kumuha ka ng lugaw doon. Hindi ka magpakabusog niyan.
Tikman nga natin. Ayan po, oh. Ayan yung mata, oh.
Kumuha ka ng lugaw.
Hmm. Kikindat pa sa inyo yan. <laughs>
Kumuha ka, kuha mo ka ng lugaw.
Dali lang po, ha. Ngunguyain ko na to.
Dali. Ikaw, kumuha ka pa ng lugaw doon.
Hmm.
Kumuha ka pa ng lugaw, hindi puro laman. Only lugaw dito. O, lagay mo muna dito yung laman. Aka na. Oo,
Ito na yung mata, ayan, oh. Kita nyo? Ayan po yung mata, oh. Eyeball. Ayan, oh.
hindi ako makatayo na eh.
Yes.
Tayo mo ako.
Ngunguyain na natin yan. Hmm, sarap. Sarap po. Grabe. Sarap. Mabubusog po kayo. Teka po, ha. Nagpo-focus na ako ng konti rin sa kinakain ko. Pinapawisan na ako. <laughs> Off ka muna po ng konti. Thank you. Ayan po, sarap simutin yung mga natitira pang laman dito sa buto, sa panga ng baboy. At uh, syempre, hindi naman po ganun talaga kahirap tanggalin kasi malambot po yung pagkakaluto. Tsaka napaka-juicy, tsaka tender nung laman. Marami po, mabubusog po kayo. At marami po kayong choices dito. Pwedeng gusto ninyo ay lugaw lang, tas may itlog. Gusto ninyo may tokwa, ganon. Iba-iba po. Iba-iba yung style. Meron din sila rito parang uh, lumpiang, anong tawag dyan? Lumpiang prito. Opo, ayun, oh.
Kumpia. Tawag dito.
Lumpia.
Hmm.
Ah, sumpia. Bakit sumpia? Sumpia daw pala ang tawag. So, ayun po yung mga, papakita ko sa inyo yung mga choices dito na pwede nyo ma- ma-order. Ayan siya, oh.
Ayan, merong panga, merong paa, merong leeg, may tokat baboy, laman, dugo, sumpia, itlog, mata, utak. Ayan. Ayan po lahat yan. So, bawat isa yan, iba-ibang presyo. Pwede rin yun, pwede nyo rin pong gawing combo. Ayan yung kanilang lutuan. Ayan po si Sir Arvin, yung semi-ari nito.
Soft drinks po, sir.
So, siyempre, may soft drinks din sila rito. Tapos, pag kumain kayo rito, libre na rin po ang tubig, mineral water. Ayan o, nandun. Sa gilid. Ayun o. Sir, tatanong ko lang po, ang na-order namin is dalawang lugaw tsaka isang panga. Magkano po kaya yon?
two twenty, boss.
two hundred twenty. Kung panga lang po ang in-order, magkano po siya?
two hundred po.
two hundred. Tap.
Good for three na yun eh.
Good for three na nga eh. Ang bigat nga sa tiyan eh. Tapos yung, yung dalawang lugaw, two hundred twenty na lahat. Kasama yung dalawang lugaw, yes.
Bali, dalawang lugaw po pala. Isang lugaw po kasi twenty at.
Ah, okay. So two forty.
Apo, two forty.
Ayun, oh, imagine nyo, oh. Sa halagang two hundred forty pesos, hindi na ako makahinga sa kabusugan. Dito po yan sa Unli Lugaw. Kaya in-invite ko po kayo dito. Every Saturday and Sunday, ano po sir? six A M to twelve noon. Tama, ayan po. Si Sir Arvin. So, salamat po sir. Baka may shoutout po ikaw.
May palaban ako ng sa Dampalit. September twenty-seven, punta kayo. Fastest kill yun eh. Ay, two hits pala yun.
Ayun pala. Ano po yan? Ano po yan?
Two hits, may palaban ako, may pa-derby.
Ayun, may pa-derby si sir. Two hits daw sa Dampalit.
I-invite ko kayo.
Invited.
Kalalaban ng pera nyo.
Ayun. <laughs> Sa Bukero din si sir, siyempre.
Sa Dampalit.
Diba? Ah, Dampalit daw. September twenty-seven.
twenty-seven.
Ayan. Sayang wala ako nun. Nasa Mindanao, nasa Mindanao tayo nun, sir. <laughs> Di bale po sa susunod. Ayan oh, yung kanilang lugaw oh. Tingnan nga natin. Paano ba hina niluluto yan, ate? Paano ba hinahalo to ko, ate? Paano yung hinahalo? Tingnan nga natin po. Ayan si ate oh. Sanay na sanay magluto uh, po ng lugaw yan. <laughs> Siyempre, kailangan ng panghalo mo rito medyo talagang ano, ma, ma, malin, ano, stainless para malinis saka pangmalakasan, siyempre. Kasi siyempre malaking kaldero po ito. Pag ito yung mga sandok lang na ordinaryo, wala. Papawisan kilikili nyo rito, <laughs> hindi nyo pa nakahalo to. <laughs> Ayan po, ang dami kumakain dito. Ayan, oh, dito lahat po yan. Ultimo si sir, oh, kumakain ng lugaw niya. <laughs> Sir, thank you po.
Ayan po ang latagan dito sa Malabon, sa gilid po o sa gitna ng dalawang eskwelahan. At sa ngayon po ay pauwi na kami. Maraming pong salamat sa lahat ng mga sumubaybay po at sumuporta sa aking channel, Skipper Dean T V or Skipper T V. Uh, huwag niyo pong kakalimutan, own a pet and win a friend. Marami pong salamat. Have a great day!
Sa gilid mo, hindi sa harap mo.
So ayan po yung Jollibee sa right side, sa left side yung Villarica. <clears throat> Ito pong sa right side yung palengke ng Hulong Duhat dito sa Malabon. Yan po yung mga landmark. Ayan pong karsada nga tinutumbok namin ay Flores po yan. So yan po yung mga landmark para po makita natin, makita ninyo kung paano yung po yung papunta dito.
Angat mo. Hindi inaangat
Pag galing po kayo ng Caloocan or Monumento, ayan yung mga jeep galing sa left side. Medyo masikip nga lang po talaga rito, kaya ang problema po ay parking. Ito nga ang truck na nasa right side na daanan natin, sinisita kasalukuyan ng traffic enforcer. Kasi po maliit na bayan po itong Malabon at ang kalsada po rito ay maliliit lang. At syempre, hindi naman po siya design para magkaroon ng mga malalaking parking. So konting pasensya po. Dito sa left side, yung pinanggagalingan ng masasakyan po, ay nandun yung McDonald's. <clears throat> At yan po sa Bandarian. Sa left side ay yung pwesto ng Flores Bazaar or Pet Market dito po sa Malabon. So muli po, namamaalam ako dito sa ating mga kasama rito. Uh, nakita uli kami kahit papaano yung mga iba pong mga kilala pa natin. Although may mga bagong muka, gano'n naman po kasi talaga. Siyempre ano po. At lahat po ng tao rito ay masisipag at matsatsaga. Ayan po. Marami po salamat uli sa inyong pagsubaybay dito at pagsuporta sa aking channel. Huwag po sana kayo magsasawa. Skipper T V po, at sana po ay mag-subscribe po kayo sa aking channel, Skipper T V. At gayon din po, meron po akong F B page, Skipper Dean T V. Ang parehas na po sila ng logo. Kung ano po ito makikita ninyo dito sa aking channel, yun din po yung uh, profile picture ko sa aking F B page. At Huwag po kayo malilito. Pag kayo po ay pumunta sa sinearch ninyo yung aking F B page sa eh, Facebook or yung aking YouTube channel sa YouTube, huwag niyo po, huwag po kayo malilito. Isa lang po ang design nila. Ano po, ito po ay circle na may reddish pink, reddish pink na kulay. Tapos may naka-print na pangalan ko sa gitna, Skipper T V. Tapos merong maliit na drawing ng mountain bike at saka motorcycle. Tapos meron pang motor doon. Ah, ano pala, manok, <laughs> tsaka chihuahua. Ayan po. So, yun lang po. Hanggang sa muli, marami pong salamat. Have a great day. Goodbye po.